Okay mga kaigay, maglinis muna tayo bago natin taniman ng mga ano, uh, mamulaklak na mga tanim halaman. Ito, nilinisan muna natin yung area bago natin taniman. Saka marami, marami akong mga ano plano dito na maganda yung mga bulaklak na halaman na itatanim ko rito. Kaya yun, nilinisan ko muna bago natin lagyan ng mga halaman na maganda yung mga bulaklak. Itanim natin, ma ano yan, magkaroon yan siya ng mga seedlings dito, yung mga ano niya, uh, seeds niya. Tapos para na siyang uh, may tumutubo na dito na seedling. So yan ang itatanim natin. Itong inahin niya, maganda kasi yan tingnan. Yan. Yan. Tapos meron pa dito na bulaklak. Oh. Yan siya. Oh. Yan.
So mag-umpisa na tayo mga kaigay. Ayan. Ako ang tagagawa ng butas. Tapos uh, ito lalagyan ng ano, seedling, no? Para may guide siya. Ayun, umpisa na tayo.
Yun, no? Nilagyan na ng ano, yung seedling.
Kusog nga to sila ka na pagimawa la gani.
Uh, maganda yun pag lumalaki na. Maganda yung mga bulaklak niya eh. Mapupula. Tapos yun mga kaigay, hindi ko masyadong ano, gitrim ko lang yung mga damo.
Tumot lang alat mati.
Kasi pag lumalaki na yan sila, matatakipan na yan sila eh, pag lumalaki na yung mga ano, halaman na tinatanim natin dito. Kaya ganun ang style ko. Ayun. Nagtatanim na. Mm.
Na kami sa na diya.
Ayan. Ayun pa. Sa, sa tagiliran niyan ay may mga ano eh. May mga tanglad. Yung tinatawag na uh, lemongrass. Hmm. Yan sa tagiliran yan. Kasi yung tinataniman din namin, patagilid yun eh. Sa tabi na may ano, parang ilog dito sa ano, sa tabi namin. Hmm, kaya ganyan yan para ano siya, maganda tingnan yung ano pag lumalaki na yung mga halaman na tinatanim namin. Yan na siya dyan. Ayun. Ayun na siya, yun yung mga siblings so galing sa uh, pinapakita ko sa inyo kanina. Yung mother plant niya ba.
Hmm. Yun kana pinuputol namin.
Bulaklak ng gumamela, yun. Ang ganda, ano? See?
So ayun, trim na naman tayo. Hmm. Yan, tapos may lemongrass sa gilid. Kaya wag natin na yan putulin. Iwas-iwas lang konti, di ba?
Lemongrass tayo dito.
Yun. Yan at tanim na naman. Ganun lang. Hanggang ma ano yan, mataniman yan lahat yung tagiliran niya. Pag lumalaki na yan, yung natrima natin na mga damo dyan, eh mawawala na yan. Hmm, wala na yan kasi may mga halaman naman at saka maganda yung pagsibol ng mga ano, bulaklak niya. At saka maganda ngayon mga kaigay kasi tiyempo ng ano, tag-ulan. Kaya maganda magtanim. Kaya kami nag-umpisa na. Kaya yun, tanim lang ng tanim tayo para umuulan ay talagang <laughs> madali lang sila tumutubo. Itong area na to na may tanim mga kapuso. At ito naman maswerte kasi nagkaroon ng ulan eh. Pagkatapos.